<laughs> Ay, magandang umaga mga farm. Ito po yung gagawin sa ating ampalaya mga farm. Oh. Yan. Magtali po tayo, ingat-ingatan po natin. Magandang umaga sa inyo. Update po tayo ngayon sa ating farm content mga idol. Ayan, ganito ang gagawin mga idol. Ayan. So, ang edad ng ating ampalaya ay mahigit pa lang po isang linggo. Iya, banti dire. Isang linggo pa po ito, pero kailangan na natin na lagyan ng ganito ang gagawin sa pagtali mga idol. Oh. Ayan, tapos sa dahon lang. Huwag mong itali sa katawan niya kasi pag darating yung panahon na lumaki ang katawan ay maputol yung ating tanim. Ganito mga idol. Yan, balimbod muna natin sa katawan bago kunik dito. Yan mga idol. Yun. Ayun. I-lock natin dito. Tsaka kailangan natin ito, palitan natin to kasi rapok nito mga idol. Dahan-dahanin ang ating tanim ay baka masalanta or maputol or mabunot yung puno niya. Sayang naman. Mahal, mahal na mahal pa naman ang mga buto ngayon mga idol. So tulad nitong ampalaya ay ingatan talaga. Yan. Ganito ang proseso ng paakyat natin. So ang dati po namin itong ampalayan mga idol, tinanggal lang namin ang nagkatay sa taas dahil abala yun. So tuloy-tuloy po natin ang ating proseso. Dito doon ako nakita ko ng proseso ng ating pagtatali mga idol. Tulad nito. Ha? Tapos ano muna natin, balimbod muna natin sa kanyang stem bago natin itali sa taas, pero para palo lang siya. Palo lang po yan idol. So magandang panahon ngayon kasi tag-ulan na. Talagang sagana na sa ating farm.
Sagana na sa ating pagpa-farm. Tulad nito mga idol, oh. Ay, dati na siya nakaakyat ay hayaan na lang yan. Dugtungan na lang yan mga idol. So dito, yan. Yan. Diba? Tulad rin sa pag-alaga natin ng ating sitaw. Ayun. Yan. Yan mga idol. Ganito oh. Tingnan nyo po ang ating ampalaya. Gumagapang na talaga oh. Tsaka mayroon pa mga maraming mga damo. Yun. Kunin muna natin to. Kasi patayin ang ampalaya. O, dandahan mga idol. Ilagay natin dyan oh. Yan. Dandahan lang tayo sa ating tanim. Kasi mali. Ito po yung sitaw natin mga idol nga mahigit na isang buwan. Isang buwan at 3 araw na po ito ang tindig ng sitaw nito. So mayroon na nga mayong mga bulaklak dyan. You know, simula na yung pagbulaklak niya. So ang ganda ng tubo mga idol dahil maganda yung panahon. So shout out dyan sa mga farmer lahat dyan. Kung sino po yon ang gusto magpaturo sa pagtanim ng sitaw or ampalaya mga idol. Comment lang po kayo sa aking comment section mga idol. Shout out sa lahat na nanonood. Salamat po sa inyo lahat dahil kayo ang aking taga-subaybay. Thank you sa lahat ng pagsubaybay at saka subscribe na po kung sino hindi naka-subscribe o naka follow sa aking Facebook page. Thank you very much and God bless. Thank you. Bye bye.